Dear Madam Native Filipina, magandang buhay. Please hide my identity. Secret follower niyo po ako for 2 years. Madam, noon po ay wala sa isip ko na magka-AFAM. Pero madalas pong lumalabas sa newsfeed ko ang mga videos nyo. At nag-e-enjoy po ako sa pakikinig ng mga stories ng ating mga kababayang Pinay. By the way po madam, 37 years old na po ako. Teenager na rin po ang isa kong anak. Hiwalay po pala ako sa asawa, pero kasal pa rin. Sa kapapanood ko sa mga videos nyo madam ay naengganyo po akong mag-try na sumali sa mga dating apps. Sinalihan ko nung una ay ang Tinder. Doon ko po nakilala si Spanish AFAM. Siya po ang kauna-unahan. Bale, tatlong beses na po niya akong pinuntahan dito sa Hong Kong. Pero bago po kami nagkita ay sinabi ko muna sa kanya na walang mangyayari sa amin. Siguro po ay nagsawa siya, kaya bigla niya po akong ginost, madam. So ayun, tuloy ang paghahanap. Fast forward naman, nagtry ako ulit sa isang dating site na tinatawag na Badoo. Isang Chinese naman po ang nag-e-effort sa akin. Kaya ayun po, mineet ko. Marami po siyang ibinigay na regalo sa akin, madam. And then, after 2 months pa lang ng pagkakakilala namin ay bigla na naman akong ginost. Kaya tuloy pa rin ang paghahanap ko. After 2 months, nagtry ulit ako ng isa pang dating apps. This time ay sa Tag Dating naman. Mas marami po akong natipuhan doon. At mas marami po akong nakachat. Pero mas naantig po ang puso ko sa isang retired US military. 53 years old na po siya at divorce. Grabe po kasi ang effort niya sa akin. Maghapon po siyang nagchat-chat. At kapag day off ko naman ay nagvi-video call kami. Kaya naman sinagot ko na siya, madam. At nung naging kami na ay madami na po siyang plano sa future. Nung malaman po niya na uuwi ako ng Pilipinas this coming May, ay nag-decide po siya na magpunta na rin ng Pilipinas. Pero hindi po ako pumayag, madam. Sabi ko po masyado pang maaga dahil 2 months pa lang po kami. Nakiusap po ako sa kanya na kung pwede maghintay muna siya ng another 2 years. Pero hindi po siya nag-reply. Pero continue pa rin naman ang chat namin. Sobrang sweet niya pa rin sa akin. At marami pa din siyang time.
Kinuwento niya na rin sa akin ang nakaraan niya at ang tungkol sa family niya. At ganon din ako sa kanya, madam. So last week po ay kinausap niya ako na kung pwede, iksian ko daw ang panahon ng paghihintay niya. How about next year, ang sabi niya. Ang sagot ko naman po ay sige, tapusin ko na lang pala ang kontrata ko dito. Kaya nagkasundo naman kami. Sabi niya po, pupuntahan niya daw ako dito sa Hong Kong habang naghihintay na matapos ang kontrata ko. Ang ayaw ko lang po kasi sa kanya, madam, ay madami po siyang tattoo at piercing sa mukha. May part po ng kalooban ko na parang nahihiya akong ipakilala siya sa Pilipinas. Gusto niya na magka-baby na kami agad-agad at magpapakasal daw po kami. At siya na din ang bahala sa annulment ko. Madam, payuhan niyo po ako kasi ang sabi niyo before, gusto ding makipagtsuktsakan ng mga AFAM. Sa July na po pala ang punta niya dito sa Hong Kong. Kinakabahan po kasi ako dahil mahalaga po sa akin ang tsuktsak, madam. Gusto ko na ako lang sa buhay kapag nakipagtsuktsakan na kami. Madam, ang tangkad niya po. 6'3" po ang height niya, samantalang ako naman ay 4'9" lang. Medyo takot din po ako kasi malaki din ang katawan niya. Maskulado. Wala din po akong masyadong experience sa bed. Sa tingin niyo po, madam, seryoso po kaya siya sa akin? Kung time po naman ng pagbabasihan, sobra-sobra po ang ibinibigay niya. Marami po siyang plano sa aming dalawa, kasama na ang aking anak at pamilya. Maraming salamat po, madam, and more power. Hello, Madam Letter Sender, maraming salamat sa story mo. Ang pinaka-highlight dito ay ikinahihiya mo si AFAM na ipakilala sa pamilya mo dahil marami siyang tattoo at piercing sa mukha. Well, madam, kung mahal mo talaga ang AFAM na yan at nagkakasundo kayo, then dapat hindi na importante sa'yo kung anumang sasabihin ng ibang tao kahit pa pamilya mo. Madam ha, kung nagustuhan mo na ang AFAM na yan, and then wala nang magagawa ang pamilya mo dyan. I'm sure naman kung makikita ng pamilya mo na sincere siya sa'yo at minahal ka, tiyak na magugustuhan din nila. Ganito lang, madam, once ipakilala mo na siya sa pamilya mo, then pwede mo naman siyang kausapin na ipatanggal muna yung mga piercing sa mukha niya dahil medyo hindi ka comfortable na ganoon ang itsura niya sa first encounter niya sa buong angkan mo. Ipaintindi mo na lang sa kanya na ito ay para hindi mashock at matakot ang pamilya mo sa kanya. Dapat ipakilala niya muna ang personality niya na taliwas ito sa physical appearance niya. Dito na papasok ang segment na bawal judgmental. <laughs> Dahil may mga ganitong tao talaga na nakakatakot ang itsura, pero deep inside, may mabuting puso palang nakatago. At nagkataon lang na tayong mga Pinoy nalason ang mga isipan natin tungkol sa mga art na ganyan. Kasi most of the time, yung mga pelikulang Pinoy, laging pinoportray ng isang masamang tao na ang appearance nila ay madaming tattoo at piercing. Kakaiba ka talaga, Pilipinas. <laughs> Dahil sa Pilipinas, pag ikaw ay may tattoo at piercing, meaning masamang tao ka. Versus sa ibang bansa na it's only an art. So wag muna tayong manghusga. Katagpuin mo muna at gaya nung nauna, na AFAM, di ba, na ginost ka kasi walang tsuktsak sa inyong pagkikita kahit tatlong beses na, then ganun din ang paliwanag na kailangan mong ipaintindi sa AFAM number 3. Alam mo na ang gagawin, madam. Siyempre, na-experience mo na yan kung paano mo bigyan ng rason. Ayaw mo nun, puntahan ka ng Hong Kong while waiting sa right time na inyong napagkasunduan. And that way, madam, makakapag-decide ka pa kung talagang mag-i-end contract ka na talaga ng tuluyan dyan sa Hong Kong or patuloy ang trabaho mo kung sakali mang hindi siya ang lalaking pinangarap mo. Sa tingin ko naman, seryoso siya. Trust the process na lang, madam. Take it slow. Take note, maaaring seryoso siya ha, pero ang tanong, magkakasundo kaya kayo sa personal? Kaya dapat para hindi ka mapasubo na mag-end contract, eh magkita muna talaga kayo sa Hong Kong at mag-date-date muna kayo dyan. Magmasid ka sa lahat ng galaw at buka ng bibig niya. Kung talaga bang pasok siya sa hinahanap mong lalaking gustong makasama sa buhay. Happy naman akong marinig na siya na ang bahala sa annulment mo. Very good yun kasi mag stay kayo sa Pilipinas. At yung pag-aanak, nasa sayo yun. Pero payo ko naman sa'yo, madam, huwag ka munang mag-baby hanggat hindi ka pa 100% sure. Huwag agad-agad kasi mag-a-adjust pa kayong dalawa sa isa't isa. Plus, nasa Pilipinas din siya. Ang culture natin, besh, ipa-explore mo muna din sa kanya. Kaya, tsaka na mag-baby kung okay na ang lahat, ha? Doon naman sa wala kang experience sa bed scene. <laughs> Natututunan naman yan, madam. Siyempre, AFAM ang asawa mo. Dapat kabugira ka din, girl, pagdating sa bagay na yan. Mahirap na. Baka hanapin pa niya sa iba. Dapat lang talaga na aware ka sa bagay na yan. Huwag mo namang isipin na kalandian at kalibugan lang dahil unang-una mag-asawa kayo. Lahat ng pwedeng gawin in private, pwede niyong pag-usapan. At isa pa, madam, gawin niyo ang bagay na yan parang bonding ninyong dalawa. Para hindi naman boring ang marriage life niyo at mas maging strong pa ito. Go go, madam, ipamalas mo ang iyong Gilas Pilipinas!